Sa iba pang balita, kinastigo ng ilang senador ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa umano'y mabagal na aksyon para ipagbawal ang direktang pagkakaugnay ng mga e-wallet apps sa mga e-gambling platforms. Sa pagdinig ng Senate Committee on Games and Amusement, pinuna ni Senator Alan Peter Cayetano si B S P Deputy Governor Mamerto Tangonan. Ito ay matapos aminin ng opisyal na ngayong araw lamang sila nag-utos sa mga e-wallet providers na alisin ang link sa mga e-gaming apps at binigyan pa ng apatnapu't walong oras na palugit para sumunod. Depensa naman ni Tangonan, kailangan ng sapat na panahon para abisuhan ang mga e-wallet companies at ang publiko bago tuluyang ipatupad ang pagbabawal. Narito ang bahagi ng pahayag ni Cayetano.
Uh, yes, Your Honor. Under,
I-open nyo yung GCash ngayon. Nandiyan pa huli yung link.
uh, we gave them forty-eight hours, uh, Your Honor, to take down the links.
So, when when did you order, Deputy Governor?
Uh, today, uh, Your Honor.
<clears throat> So, can you please, uh, I I know, sir, sa banking, very conservative, you have a very good reputation. Pero please speak very clearly to us. 'Di ba? What you did on July twenty-five, nag-circulate kayo ng uh, proposal sa mga e-wallet at hinintay nyo pa yung kanilang uh, reply. Tapos today lang kayo nag-order kasi may hearing today.
Nagbabala naman si Senator Erwin Tulfo, chairman ng komite, na ipapakontempt si Tangonan kung hindi masunod ang apatnapu't walong oras na palugit sa mga e-wallet upang sumunod sa kautusan. Narito naman si Senator Tulfo.
So sa Saturday, in-expect natin ng komite na ito na wala ng games yan sa e-wallet na yan. Sa, sa Saturday.
By end of Saturday, Your Opo.
Anong oras po sa Saturday? Umaga, tanghali, gabi?
Uh, forty-eight hours po, so we give them until the end of uh, Saturday to remove.
End of the Saturday. So ibig sabihin, sige, pagbibigyan kita, Sunday morning, hindi ko na makita yung games sa mga e-wallets.
Opo, wala na po.
Pag may nakikita po ako, i-contempt kita. Pwede po. Para, para malinaw po tayo, hindi yung, sabi nga ni Senator Cayetano, wag ho ninyo biro-biruin ng komite na ito. We have a problem. We have a crisis. Hindi po ito basta-basta. We are facing crisis, uh, Mister B S P, sir.
Ba, nakahablan si Senator Erwin ah.
High, high blood agad sila lahat-lahat.
<laughs> Pagalit yung mga matatanda sa Bangko Sentral ah. <laughs> Eh, dapat din kasing kumilos ang Central Bank naman.